Bukan ni og panik ko no TikTok. TikTok, YouTube.
YouTube, TikTok. Sir, hatag og kuan sa inyo, sir. Si Byahelot Channel sa YouTube, ba, vlogger.
Vlogger.
Oh. Yan na mo dito sa YouTube, Facebook. O ya, kuan ka ng libre hilot, kasi ganahan mo magpakuwag mga lusay. Kanang bukol nimo sir, tong kuwaon. Ya, libre siya, libre.
Libre siya.
Oh, nana ko mag 2 million atong viewers. Yan natay 9,000 videos nga nahimo na. Yan nana mo dito.
Hello.
Live unta niya kay wa mag signal diri ah.
Byahelot.
Wala-wala ba. Beto ko na mo sir, be. Seconds wala na na. Nang bukol nimo diri. Lusay ang tawag na lusay.
Okay, bukol ya.
Ah, hikapan ka na, hikapon. Makaingon na kag naa.
Di sa likod.
Lagi, hikapin la likod.
Ginaw.
Libre, libre. Libre ra. Oh.
Ah, dapat sa likod.
I-plaster, i-plaster. Isbog to gamay. I-plaster ang kon ba? Ah. Dere, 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 dere.
Ay. Ay, wala ka nag-live.
Wala signal dire. Maka-live lang ta kung ay signal ka pa ko. Kaya sikitan ka.
Hi guys.
Imong diri hapdi na. Ulcer ko Kani.
Hi guys.
Oh, sakit.
So, sa problema niyo, pataapan nimo ay kini. Likod ka, higa, bangon, sakit na.
Oh, sakit.
Uric nimo taas.
Ah.
Ang dahilan, soft drinks, kape, lamang loob, alak, alak, beer, dos na. Kani. Sir, imong tuhod, sir. Binti, hawoy. Ngalay ba, ngalay, ngalay.
Hindi ginagamit ni.
Oh, kani, sakitan kani.
Dili kayo.
Puso, dali po ka mapagod. Dali ka kapuyon. Kani kay taas og cholesterol, bawas ka sa itlog, bawas ka sa bugnaw nga tubig. Kani sakit ni?
Dili, dili.
Wala, UTI. Kani gilukan ka.
Dili kayo.
Di kayo, o imong sex, di baba, nagpay. Ano bang, makahuman ka kisa, di na ka kakatulog.
Oo,
Oh, kani, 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 kani.
Oh, sakit.
Basta imong mata, taas kay grado, pagikuha.
Asa man ni siya? Byahelot. Search na to niya.
Byahelot.
Ha? Ano na siya, ma'am, ang mga symptoms, symptoms man eh. Hindi makita sa laboratory.
Mo jud.
Negative na siya. Gawas kung mulala na, nag-UTI na ka, nag-ano na ka.
Tawa ka tawa.
Mo na siya makita. Cleansing lang, love time, siya rin makatabang. Bawas siya sa mga beer. O, dako gamay, sir, dako. O, kadako ni sir, ay. Ang iyang usay, murag itlog sa Jolene, upat ka buok.
Upat dire, upat dire, oh. Doko, doko, doko. Okay, kuha na ko sila, relax. Gamay lang. Kabila gamay. Oh, paminawa, wag na pa ba'y nabilin?
Wala, wala na.
Oh. Ang mga hangin, ma'am, ipagawas lang nato munang lami na kay na, oh. Kaysa imong ipisliton, kaya ito anahon, mobayad ka dito sa Tagum, 500, 350, bunog nimo unod, pagligo nimo manglagom. Kini to wala na, wala na to.
Wala na.
Ang imo lang buhaton, ma'am, ibutang lang ang kamot, sa kamot ang haplas. Ana raw, ana. Ang haplas na to, ako rin nagdala ng haplas.
Duty para pala siya ugma, sir. Basig di na na siya ka duty ha. Patay ka lang.
Ma'am, ang duty niya, mudubol pa ni siya ron. Pero lami aman niya, pwede man ni maligo, wala man ni siya pislit.
Ang haplos na kay halang.
Ang haplas na to, mo na siya. Kasi mo gibati sa haplas. Init.
Oh,
Oh, mo na mo pagawa sa panuhot na wala ka pislita. Kaya ang uban man god, pisliton ka, 30 minutes, 1 hour, mabunog man ka, pagligo nimo ugma, mulagom ni diri, sakit lihok. Kini, perti ra lami kay gawas naman to. Oh, naa pa.
Wala na, wala na.
Wala na. Oh, ana ra ka simple. Ang haplas na to, mo na siya gitawag og byahelot, kwan, kanang power oil.
Power oil.
Bahog bilat liniment nara.
Bitaw na, oh, bitaw.
Pero perte kahumot, oh. Wala siya muna yung tagnin. Sir, ayaw niyo og ilot sir, kuha diri eh.
Dako na sila yo.
Panuhot.
Ano ba?
Aton dire, wala na to siya Okay, welcome sa vlog, Byahelot Channel.
Wala na, wala na.
Subscribe, like, and share lang.
Subscribe.
Oh, next. Oh, kamot na ikaw na to.
Hindot.
Ikaw tang. Lami kay ni Ting. Ay na, panguta na imo man ang anak.
Ikaw, boss, pahilot, boss. Libre.
Wa tag lusay, lusay ra.
Lusay,
Kanang lusay. Panuhot ba? Oh, ikaw tang. Pahawili kay basig ma. Ma'am, dili ta mamakak, ma'am, kay vlogger ko. Manghatag pa mo kay nagkwarta ka ng uban, makakwarta na ako, wala pa ko'y kwarta mo na mang libre hilot ra ko.
Subscribe na kaya ha.
Sir, sakitan ka ni sir? Ano sir, sakitan ka? Oh, mo ni mo diri sir. No? Ana, maglingkod ka. Dili ka madali-dali og katindog. Ano? Sakit siya. Ang imong kidney, sir, tabang sa Ginoo, ayaw na jud anang soft drinks, kape kay nanay bato. Sakit lihok-lihok kani. Ha? Ha? Oh, imong tuhod, imong binti, imong tiil, imong kamot. Mo na gitawag og gout kung dili maagapan, mo na manghubak.
Hilot, libre hilot.
Ha?
Hilot.
Libre, wala bayad?
Oh, libre ba?
Sama na yung penungod.
Vlogger, vlogger.
Na, yan na nimo.
Okay na yung pilot ko.
Na.
Oh, naay mo hilot oh.
Oy.
Mahilot to na.
Oh, kana yan na na diha.
Og gawa ni.
Ana.
Ah, vlogger ni may
Oh, ana. Kabantay ka na, sir, dagko kang lusay. Kana. Panuhot na ngayon mo nang giladala. O di makuha ka dali kay malaglag, sir.
Pa, sir.
Kuha na ni.
Sir.
O si matagak ba? Oh, yan na rin mga plus. Ayaw yun mo ang dot-dot, sir. Kaya ang dot-dot, lamian ka.
Mo kanino?
Oh, sakit-sakit nga lami. Ang problema, pagligo nimo mulagom. Ato ha, haplas lang. Yan na lang nimo. Ya kini, doko na kami. Doko gamay, sir, doko. O, kabantay ka na, sir. Hanap nimo bukol, oy. O, relax. Kamay lang, gamay, gamay lang. O, gaan na kay na, oh.
Og di na gani na mabalik, imo kinang problema.
Wala na. Wala na siya mabalik, sir.
Wala na.
Kay wala. <laughs> Dili man naka, anao, dili ay. Giangat ra nako para mugawas ang hangin.
Ah, pilot ko na magsunod no.
Oh. Oh, tanawa. Oh, wala na. Muna mugaan. Ayaw yun mo ng pislit kay makabugo ka.
Picture ko kay kini hilot kay para maka kuya nga gihilot ko.
Ah, live na na raw sa YouTube na.
Nga ni, sa kuan po sa akong anak.
Oh, kana ana ra nimo ni. Ana. Manakit inyong likod. STL, mamanhid, haplas ra.
Wala ko manginom ani mo kailan. Ang
Kita, gawin tayo.
bisa sa mo dapat amin ro pag mo huruton.
Ang haplas uyog kong ra na. Pagkauyog na, butan ninyo dire. Likod na.
Dapat dapat
Ha?
Oh, kamay na.
Ano mo?
Oh, wala na.
Ano ko?
Oh, wala na.
Nga naka kuan ba pula gamay imong ilong.
Gani na, nag-chat ako.
Oh, pareho.
Ikaw eh.
Nagkuha ni. Panot.
Lami ate oh. Eh. Ladies naman eh, dili mo nga itong
Oh. Oh, wala na. Oh, load na tang.
ano ba te?
Oh, next, kasi kanan.
Ako. Kani. May nang magpa.
Share lang ninyo si Uncle, guys.
Kay. Yara ba tayo gamay? Hindi pati buwang na ba ko?
Oh, Kailan mo sir?
Sa 60, sobra ang mga bulan rin sobra sa 60 ko itong September.
Ah, okay pa kayo na eh. Ang bago lang ra ka na ko og 5 years. Okay, sakitan ka ni.
Sakit eh.
Imong diri hapdi na, hyper.
Kahit
Ulcer na, sir, si kagunahon na og larom, ang kaon nimo late. Muna to, pa-remind lang, maskin og kanang kung pwede na makaon sa kuan, kaon jud. Kani.
ako kay adili tayo.
Ah, imong diri po do.
Oh, sakit ka rin dere.
Lingkod ka, naghigda ka, muupa ka, ako kasakit diri. Uric taas.
Ayaw nang upa.
Kani. Dili mahimong di mo pa, sir, kay kanang gitawag og kuan ba?
Allergic ko. Ay 15 years.
Uy, prostate delikado. Kani kani.
Ano?
Oh.
Dili ra kay sakit.
Oh, tuhod, <laughs> binti, tiil. Dili mo kamot, hawoy na.
Ah, mo lang. Pero kani kay mga kuan man eh, mga binhod man ning akong laplapa.
Tungod lagi sa uric nimo.
Yure.
Ang uric, sir, Nakuha na to sa soft drink, kape, mga lamang loob, alat, alak, beer,
Og soft drinks o kape dili ko.
Oh.
Ang alak na ako pero di permanente.
Oh.
Pero laman loob na ako.
Mukuha gyapon ta dito kay ang kanang parak di ay. Oh, kani sakitan kani.
Dili.
Wala kani.
Wala.
Puso, UTI wala. Kani gilukan kani.
Asa?
Kana.
Ah, gamay gilok.
Oh, wala na Wala na po kay uwang.
Gamay ra, gamay ra kayo. Ha?
Di ka ganahan di. Kani kani. Sa pamugilo.
Ah, di mo ko musulti. Kani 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 musulti. Pero katong mga Ah, sakit na.
Ah, kani, kani. Oh, imong mata. Kayanan.
Pero kanang mga anak di. Ay, mga kabalo na.
Wala na yung laman loob.
Pero imo yun na siya kuno sir kay ang sperm delikado
Laman labas. Pangalan sa atlas.
Wa murag wa pa sa akong paminaw. Kay og way asawa kay 15 years man na may mga biyuda.
Oh, panako kaya ni. Kini gidala-dala ra nimo ni. Pagkabuok duha duko duko. Kabantay ka na murag itlog kana oh. Kana kana. Oh, dako ka na eh.
Tama na siya.
Lusay ang tawag ana. Sa Tagalog kulani.
Ah, lusay.
Sa English kung tanawan nimo sa cellphone node panuhot.
Lusay na siya. Lusay ka sa panahon.
Oh, dako dako. Oh, relax ha. Gamay lang ha, gamay lang, gamay lang. Oh, kabila gamay ha. Oh, paminawa ko na pa may nahapi.
Sige ra, na daw.
Oh, tanawa. Oh, Oh, wala na.
Ah, wala na.
Oh, kana pikas.
Wala na
Oh, muna pwede na nimo gamiton imong dila.
Oh, pwede na.
Kaya ang dila ginagamit na to sa pag-istorya. Hindi magaganahan mo istorya basta na istorbo.
Di ko ganahan ang
Oh, tara. Oh, lami na kayo. Ang hapla, sir, imo ra ni siyang uyugon, anak. Pag mauyog na, ibutang sa kamot, diretso sa sakit.
Kanang kanang haplasa, unsa man ang haplasa?
Tamad, Mo na gitawag og power oil, ang gihimo ani strawberry. Kunya ang tawag ani niya, bahog bilat liniment.
Oh, mo na mo na.
Kani ka na no. Oh, bahog bilat liniment.
Oh, mo na siya.
Power oil ni.
Power. Asa ang baho doon ang malami?
Umot kini. Kini kini ba kini kini sakit pa ni. Ayaw na ni patamaki sa mga apo.
Ah, wala Wa ko'y apo.
Kay usahay mo tamak ayaw. Awa kay apo.
Dunay mo tama.
Kana ning apo, kana ning anak sa imong igsoon, apo man na.
Dili wala.
Wala po yung mga anak imong mga igsoon.
Dunay mo tamak sa kuan pero binayran ako.
Oh, yan ani mo ni ana. Ayaw na pagpatamak diri. Oh, na kay binayran, kuanin na lang, birahin na lang. Ana, ana.
Wala bitaw tong bukol dili.
Oh, wala na to, gaana kay na. Oh, Oh, hangin man to nga.
Wala ba, wala?
Dugay na mga 7 years na to yung ginadala.
Gamay ra isipin.
Oh, dugay na ni kayo. Mo na nga kung imong gustohon nga dili na tumubalik, haplasin tagadayon katulog, human kag ligo haplasin.
Bisag sa plaza.
Ayaw, ayaw, kay di yun haplas akong gidala kay mo man ang nag kuan.
Nya kanang haplas sa 150 ana siya ko ani.
Barato ra man eh, 150. Oh, naraw. Spray ni. Na, na. Ganahan ka na sa imong 150 na na kay para sa samad, palkot, imo rang ibutang.
Apel na siya.
Tanan na. Ayaw lagi na.
Ha?
Panang panuhot yan, ara nimo. Ayaw na anang duot-duot. Kay kini haway naman kasi mo kayong banhod bitaw. Oh, imo ra ni siyang baso na, uyog ka. Butang dire. Sityo nimo butang dire ah. Ana ko nimo. Na, mo ni makatabang sa imo mga.
Kaning nakabinhod ani akong lapalapa kay driver mo kog pedicab.
Oh. Ah, o gusto kag mawala na mag-inom kag liver oil food.
Liver
Kidney cleansing.
oil.
Oh. Ana ana. Na, kuan man di ko kahago ka ba kay. Ano magbiyahe gud uyog atong lawas niya. Pag-abot sa balay, makaligo ta o makapanghunaw ta basa.
Oh, mao gyud.
Ana.
Adagan kang views, sir.
Ha?
Ana, like na, aw ka ng ice na, wala.
Oh, ang views ana unya pala makwenta. Pero naa na tay kuan mag 2 million atong viewers.
Subscribe sa kanya.
Oh, tanawa niya pwede man nimo tanawon karon.
Wala ba signal?
Search lang sa comment section.
Eh, search ako sa comment section ha.
O naa pud mo'y high blood, lahi imong pamati, sir. Nagmotor man jud ka pirmi no. Pag lahi ang pamati, ayaw ng mindset ka sa balay na lang. Diha mismo sa imong motor, pislita ni para di mo dayon ang atake. Kaya ang uban may sa balay na lang ni. Di pa kakabot sa balay, nagbiyahe pa ka, tumba ang imong matumba ka ba? Wala na, di na na matabang. Muna nga, pag lahi ang pamati nimo, pisliton ang dunggan. O, kani, sakitan kani.
Hmm.
Oh, good ka, dili ka high blood ron. Pero kung di mo makalibang, 5 days, 10 days, 20 days, mga bata, matanda, ayaw na mo kabalaka, ana, palingkura sa CR, iduot ni siya dire, mo ni para libang. O, kaya na may uban gud nga, dapat araw-araw, pero ang uban, moabot og 5 days. Ilabi na gingaunon kag karne, ay jud katingala, 10 days na.
Kanang sa isa ka adlaw katulo ko malibang.
Ah, kada, og ganahan kay ingon na, okay ra na siya.
Katulo man ko kay malibang ko buntag. Pag human og anang mga alas 5. Tada sir, libang ko. Pagka human ako kaon og buntag malibang ko, unya malibang na ko panihapon.
O gani, og dili ka busy nga to, pwede ka maglibang-libang. Pero og busy ka, ayaw po nang sig libang-libang kay tuwa ka dito sa palengke, muli pa ka sa inyo ha kay malibang. Kay narabay lubot nga mangitag balay.
Adili ko kasamang kalibangan.
<laughs>
Usahay, mailo ko kalingatong.
Ayaw.
Oh, pero okay raman sa kuha.
<laughs> Oh, tanawa. Oh, wala na.
Wala naman.
Oh, next. Oh.
Patay 150.
Ano din?
Init ani sa 150. Ang imo haplas na kay ako bayaran.
Oh, dala.
Para
Oh.
para na ay sir, si sir.
Gaba ko. Kana, sakitan ka ni.
Oh, mao na.
Gamay.
Na, imong dire hapdi na na usahay.
Katulog kalibang makabalito, makabalito na.
Stress na ma'am, sige ko na una og lalom. Kani.
Okay.
Na, bukat ang Unan mo tindog ka sa una, tsura. Karon murag maghawid-hawid siya ka kay sakit dire. Uric taas. Kanang uric ayaw gyud ninyo pasagdahi kay mo na mahimong stone sa kidney. Mo bitaw na kanang hilig kay kape, labi na kanang steak. Una-una, ma'am, di diyan nimo maihi. Tinaw kay mo kuan tos kidney. Kay ang kidney mo na filter. Kani. Lah, imong tuhod, imong binti, imong tiil, pati na. Kani.
Bura, bura.
Wala puso okay kani. UTI wala. Kani gilukan kani. Wala. O uwagan pa ana pa imong uwag. Imong bana mo dool. Kay pakatawa pa mo. Ang uban manggod masuko na. Dool gani ab takawa pa mo. Kani kani. Na mata nimo das grado. Oh, spray na. Yugon na nimo unya i-spray.
Spray, di na i-plus.
Di mo na siya i-spray sa kamot unya sa lawas nya. Ikuan na lang. Kuan ni siya 50. Gawa ko bisinsilyo.
Pala pala.
Ana lang.
Nagawa ng 100. Dungan na 50. Oh, nya 100 nagawa na. Nagawa ng 100 ko, nagawa ng 100.
Pakuan bakaran.
Ngara.
Nagawa na.
Ako ano na Salamat. Kana pa'y nagpahilot, nag-ako na.
Kana ma'am, naraw na mo ni mga lusay nasa wings. Kaya na ra nimo. O, doko gamay ma'am, doko. O, kabantay ka na ma'am. O, murag liso no. O, di ka relax lang ha. Grabe ka dugay na ano. Murag gidala-dala. O, wala na. O, mo na nga lami kay pamati. Mo gina nga og naa mo ng haplas ma'am, dili mo lugi sa inyong 150 ngano. Magamit jud ninyo. Ilabi na ng mga likod ninyo nga sakit ilihok tungod na sa kanang frozen ba. Sige kaigo sa electric fan, labi na gabi bugnaw ba kay sa Mindanao. Pagkaigo sa imong likod, imong kamot dire, murag sag mag-frozen siya ba ma. Gahi mo nang sakit ilihok. Mo nang og naa kaning haplas, apir tilamiya kay mo init man eh. Oh, tanawag na pa ba'y nabilin? Oh, wala na. Nga kanang balakang nimo kay sakit naman na, haplasi dahil katulog. Pagkabuntag, matinga ka nga lami kay pamati. Kaya na nimo. Na. Na. Ayaw na ng tamak-tamak dire kay og maigo lagi ang kidney, madisgrasya dako kay gasto. Oh. Welcome sa vlog, Byahelot Channel, subscribe, like and share lang. Nationwide makita na mo. Oh, wala na. Oh, next. Apa? Oh, ganahan ka sa plus, pwede na makabalik. Isa pa.
Ito pa.
Eh, Bart.
Lingkod na, lingkod na.
Lokot pa diha, lokot. Lokot, lokot.
Wala ko dagko anig ko sir, wa man.
Lokot pa diha.
Wala ganina to, pitik-pitik ba?
Ikaw, ikaw mo ka.
Wala din.
Wa ba?
Wala gani.
Ano ko ta? Tinuod man ginang
Okay kayo, sir. Doko gamay, doko gamay. Oh, naraw.
ko ba ito?
Ana, mo ni lusay. Kadaghan po ni sa lusay. Oh, relax gamay ha, gamay lang ha. Gamay lang gamay ha.
Training ra man kay karon nga wa man ka magi pabata mo sa una.
Oh, wala na.
Uban mo papa nimo trabaho sa ginga no. Training no.
Oh, panuhot to.
Pero wa ko kakagi ako kayo.
Oh.
Kani kamo ni kamo.
Ay, sir,
Kamo wala mo ka.
Oh, tanawa, wala na. Good na kayo.
Ako ang nakita na ako nga nahago mo kato lang nga uban mo ni papa nimo ani best clearing ko sa
Kani. Kani, sakitan kani. Kani, wala. Kani. Wala ni mo diri oh. Bawas-bawas sa soft drinks.
nga lang nahago mo hago mo bawo.
Kape.
Hago mo bawo. Mura man mo dili wa bago mo bawo.
Oh, wala na.
Pero kung hago kay inuman ako ug papa nimo kanang mga hago ni hago ni sabi.
Ning diri batang haplasira ni.
Ay ay.
Oh.
Inom na yung ko ano.
Oh, next.
Next.
Dili, wala. Haplas na, na.
Ay.
Yan na ni mo haplas.
Okay.
Ya, butang diri sa kamot. Na.
Pasag ko yan.
Ayaw na pislita.
Ay, sakit ay.
Ana lang.
Ako ano.
Murag pislita ko sir. Asan kong lusay dyan? Dire, dire, kana. Naraw. Oh, pero dili na nato na pislito ka mabunog. Haplas lang. Oh. Okay. Ikaw.
Right na, right, next.
Ah.
Lami kayo, no? Nalian na, nalian.
Oh, doko gamay sir. Ah, nagala sir eh.
Ligo ko magbalik. Kaya pag human ako ligo, dali na dito, abi na ko, muligo pa, muligo pa.
Ay, dali na.
Oh, relax gamay gamay. Oh, relax gamay gamay gamay.
Murag, Iringan ako diri ba nga, tulog ka balik na ko, kan man itutok na ko mga bulan-bulan.
Wala na to. Kani, sakitan kani. Oh, imo dire.
Iringan na ko balik ba?
Kana.
Tuhod, tuhod, kamot,
Tata kay hilot dito no?
Gown, gown.
Salamat.
Kaya na si Moron. Ay, gid dala sir, kay nagkapon na si Bilin dali. Tanan nga anak, pero sa closing ron, nakita na ko ganiha, dako na kayo eh.
Kaya
Pero kwan pa siya, 48.
Magkuhan ako. Sanina na ko.
Kuan liver oil. Ang liver oil, kidney cleansing. Ihi mo na yun.
Ay, sanina na ko kay
Maihi man mo yun. O gani. Ay, pag-pwersa, pag-cleansing yun sa kidney.
nanay
Kay ang cleansing, mo to'y mutabang nga ihi ang uric.
kay Yana. Wow, Wala to na to na.
Right? Oh, mo na siya. Dire, may malaman nimo, wala man. Kato yun.
Dire dire.
Wala nga ang haplas, butang nimo. Kaning balakang, butangan nimo.
Ito na no, lumusi.
Barato man ang liver oil, sir.
Buang, ito siya.
Pero, tag 10 pesos ang buok ani, 100 kilo.
Ay.
Tagaw magkaon, mo ka ng buok. Mo drain ang daw. 10 pesos unya, senior citizen naman ka, mahog ra kutso mo na ang niya. Unom sa isa ka adlaw, no, ano? Na. Unom, duha sa buntag, duha sa udto sa gabi. Ang buhaton nimo, dungan nimo ang buntag. Unom. Pwede man dunganon.
Unara ko niyo part.
Para nga di ka kalimot ba? So para mugasto ka gamay, nga dako kag tabang sa imuha. Ang imong kuan na kay senior man ka 20% ang sulod 10 pesos 1,800 na niya nakalibre sa kaplas. Pero mao ni wala to. Gasto ka gamay. Wala na.
Bye-bye. Bye-bye.
O, dire sa likod.
Wala ba? Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Wala na. Yes, salamat ya. Subscribe na me.
Subscribe lang.
Share lang ka na mo, share. Share.
Pakita na mo dito, pakita na mo.
Share ka lang namin.
Okay, salamat ah.
Salamat.
Welcome sa vlog. Kwanta ka nang sa YouTube. Vlogger ba? Unya ang ato ang content, sir, hilot libre. Nagahilot ta og kanang mga kuwag lusay ba, mga panuhot. Nana mo sa YouTube. Tistik mahilot, libre man, wala may bayad. Kanang mga lusay, kuha ko na to. Ah, tanawa na na, sir, na Byahelot Channel, nana mo dito.
Hey guys. Salamat, guys.
Yawa na eh. Linis yung kayo ba? Sa YouTube, ma'am, vlogger. Ataglan nila. Kanang kwanta ba, kanang vlogger ba? Yan, nana mo sa YouTube, sir.
I'm just a little bit caught in the middle. Life is made.